Evening mga idol, welcome again to my uh, new vlog. Uh, gawin natin ngayon ay magluluto. So mayroon tayong anim na pirasong uh, galunggong at mayroon tayong luya. Ito lang mga idol ang ating uh, pangrikado. Dahil itong luya na to ay maraming benepisyo sa ating uh, katawan. So ito lang ang ating uh, rikado mga idol. Siyempre mamaya lagyan natin ng asin. So habang iniinin natin yung kanin mga idol, ayan, himay-himayin na natin itong ating uh, ating lulutuin. So lagyan na natin ng ating uh, mahiwagang luya. Ayan mga idol. Uh, simpleng buhay lang mga idol, simpleng ulam, luya pero maraming uh, benepisyo sa ating katawan mga idol. Ayan. Gayat-gayatin lang natin ng konti mga idol. Yan. Yan, konti na lang mga idol. Itong luya kasi mga idol na uh, maraming benepisyo to sa ating katawan, lalong lalo na sa ating uh, lalamunan, ang panglinis ng ating uh, lamang loob, lalong lalo ng ating uh, lalamunan, uh, bituka. Uh, maraming uh, benepisyo ito mga idol. Lamig sa katawan. Uh, oh, ito luya lang katapat. Siyempre, lagyan na natin ng asin mga idol. Yan. Ito ang asin. So yan ay mix-mix natin. Uh, yan, simpleng uh, direkta na to. Direct to the point. So ito yung mga idol. Masyadong malalaki yata. Yan natin para lumasang luya talaga siya.
Yun. So, ayun. Mga idol, takpan na natin at ating uh, isasalang na. Luto na yung ating uh, kanin. Ayan. Ating isasalang. Yeah. Whoosh. So, ayan mga idol. Salang na ang ating uh, anim na pirasong uh, galunggong. Yung pulang buntot mga idol. Oh. Mga idol, titignan na natin kung luto na. Ayun. Kumulo na mga idol. At siyempre, tikman muna natin. Wow. So, ayun mga idol. Lagyan natin ng pampasarap. Ayan. So, ready to eat na mga idol. Itong ating hapunan ngayon. So, hanggang dito na lamang mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At isang magandang magandang gabi. Luzon, Visayas, Mindanao. Bye-bye! Thank you for watching. I love you all.